Good morning, mga YouTuber. Uh, this is John Alvaran from Purok Nueve. And now, sabi ni Gao, um, meron daw siyang special bonsai or coconut bonsai na sa ilalim ng tubig. <laughs> So very, no, very quest, uh, ano ba yan? Nasa ilalim ng tubig. So now, tignan natin mga guys kung totoo ba yung sinasabi ni Gao na special bonsai na sa ilalim ng tubig. So guys, let's see the bonsai. Saan si Gao? So ito yung ah, so <laughs> hindi mo na sure. So wow, ito yung mga bulaklak. Tignan natin yung mga bonsai na sa ilalim or special bonsai. Ah. Walang tao, walang tao. So, saan si Gao? Gao. Oh, yun, yun, si Gao, yun, si Gao. Yun, si Gao pala. Saan, saan? Yun, nasa fish pond. So, let's see, Gao. Let's see. Wow, ano ito? Mayong buntag, <laughs> Gao. Ah. Ari di ba lang imo nga ambal sa akon ligad nga gano kada man?
Bas. Bas.
Mm. Yung kanila. Di bala ba ah gano ko subong nga tuod vlog nga ba masakon may ara ka di special bonsai nga ara sa idalom ka tubig. Gaw?
Ara.
Mm. Kasi galaw ka lang.
Ara.
Mm, so guys, so nakikita natin sa mga mga Facebook, no, sa mga flower shop, sa mga bonsai, no, kadalasan nakikita natin or overlooking na ang bonsai nasa ibabaw, no, sa walang walang tubig. So this is a very exclusive daw, sabi ni Gao, na bonsai nasa ilalim ng tubig. Let's see. Ah. Saan yung Gao? Saan yun? Yung nasa ilalim ng tubig.
Ito.
Saan, saan? Saan? Tignan natin. Very, very, no? Saan? Ah. Saan yun? Tangina naman, no?
Ito.
Oh. So magkano yan, Gao?
One five.
one five. Ito yung special coconut na nasa ilalim ng tubig.
Oh.
So ilan ilan yung special mo?
Yun.
Dalawa?
Dami.
Ang dami. So bakit bakit nasa ilalim ng tubig?
Para ma malaking mabonsai.
Oh, very good. Oh, very good ideas.
Madaling madaling mabonsai.
Hindi ba yan mamamatay, Gao?
Hindi.
Ito yung bonsai. Wow, very no, very good. Uh, oh, bonsai, no? So guys, this is a very special uh, dwarf coconut bonsai, no? So nasa ilalim, no? <laughs> Very good, oh. Akala ko nga nagjo-joke lang si Gao eh, nasa ilalim <laughs> ng tubig. So very true talaga, no? Hindi ko hindi ko alam o linagay lang ni Gao to or totoo ba to. So guys, um sino yung gusto yun na bumili ng bonsai nito, no? Very good. Oh, ang ganda, ah. So <laughs> pwede pwede sa itaas, <laughs> pwede rin sa tubig. So very good uh, ideas, no? Para ano, ito, tingnan natin. Oh, ito yung one five. Ito yung Gao, magkano to? seven thousand. Oh. So guys, uh, sino yung gusto, uh, interested this bonsai, please uh, message Gao in Facebook, no? Para no, para matulungan natin si Gao na this uh, good bonsai, no? Oh, tignan niyo, oh, maganda, ang ganda ka talaga. So nan si Gao, oh, nag ano ano. So see guys, uh, umulan na. So thank you very much for this watching, and sana be like this uh, video and YouTube channel of Carlito Gajo, and sana makabili kayo ng bonsai or mga bulaklak ni Gao, and the very two, two special bonsai. Uh, please uh, message Carlito Gajo in Facebook. Thank you very much.